Kung ikaw ay higit sa 50 taong gulang, huwag mong isantabi ang sinabi kong ito. Dahil sa loob ng ilang minuto, malalaman mo ang isang simpleng gawain sa pagtulog na maaaring magligtas sa iyong puso, bituka, at utak. At kung mananatili ka hanggang sa huli, ipapaliwanag ko kung bakit ang mga mongheng Budista ay ginagawa ito sa loob ng maraming siglo at bakit dapat mo rin. Alam nyo, nagsimula si Rogelio, isang geriatrician na nagsilbi sa komunidad ng Cebu sa loob ng higit 3 dekada, sa dami ng mga payo tungkol sa tulog. Kakaunti lang ang tunay na nakakaunawa ng kapangyarihan ng isang simpleng pagbabago, ang pagtulog sa kaliwang bahagi ng katawan. Habang kinakausap niya ang mga nakatatandang pasyente sa barangay hall, ipinakita niya sa kanila ang isang larawan ng katawan ng tao. Hindi lang ito usapin ng kaginhawaan. Hindi lang ito para makaiwas sa kirot sa likod. Ito ay may kaugnayan sa daloy ng dugo, sa pag-alis ng lason sa katawan, at sa koneksyon ng isip at katawan. Sa Pilipinas, marami sa ating mga lolo't lola ang natutulog sa likod o sa kanang gilid, dala ng nakasanayang posisyon sa kama. Ngunit ayon kay Rogelio, ang kaliwang posisyon ang mas mainam, at ito'y pinatutunayan hindi lamang ng medisina kundi maging ng karunungang silanganin. Bilang doktor, gusto kong ipaliwanag ito hindi sa pamamagitan ng takot, kundi ng pag-asa, ani Rogelio habang tinitingnan ang kanyang mga tagapakinig. Kung may isang simpleng bagay na maaari mong simulan ngayong gabi na makapagpapabago sa kalusugan mo sa mga darating na taon, ito na yon. At dito nagsimula ang kanyang kwento. Isang kwento hindi lamang ng siyensya, kundi ng pagkilala sa katawan bilang templo ng ating kaluluwa. Ang lihim ng kalusugan sa pagkakaliwa. Alam niyo ba kung ano ang unang benepisyo ng pagtulog sa kaliwang gilid? Tanong ni Rogelio, sabay ngiti. Ito ay may kinalaman sa ating sistemang limpatiko, ang tahimik na tagapaglinis ng ating katawan. Ipinaliwanag niya na ang urine, isang malinaw na likido, ay tumutulong sa pag-alis ng toxins at basura sa katawan. Ang ating thoracic duct, na siyang pangunahing daanan ng urine, ay matatagpuan sa kaliwang bahagi ng ating katawan. Kapag tayo'y natutulog sa kaliwa, mas madali at mas maayos ang daloy nito. Para sa mga nakatatanda, sinabi ng doktor, mahalagang panatilihing gumagana ng maayos ang sistemang ito. Kapag bumagal ang daloy ng urine, naiipon ang lason sa katawan. At alam natin, sa edad natin, hindi na ganon kabilis ang metabolismo gaya noong kabataan natin. Isang ginang mula sa tagapakinig ang nagtaas ng kamay at nagtanong, "Dok, ito po ba'y totoo kahit sa may iniindang arthritis?" Ngumiti si Rogelio, lalo na sa mga may chronic inflammation. Mas mapapabilis ang pag-flush ng mga inflammatory substances. Sunod niyang tinalakay ang sistema ng pagtunaw. Ang ating tiyan ay natural na nakaposisyon sa kaliwang bahagi ng katawan. Kapag natulog tayo sa ganitong posisyon, mas madaling bumaba ang kinain natin at mas mahusay ang paggalaw ng bituka. Para bang ang tiyan at lapay, pancreas, ay gumagalaw sa isang mas pinong sayaw sa kaliwang gilid, dagdag niya. Ang epekto nito?
Mas kaunting bloating, mas maginhawang tiyan kinabukasan, at mas maayos na pag-absorb ng nutrients. Binigyang diin ni E. Rogelio na ang simpleng pagbabagong ito sa posisyon sa pagtulog ay maaaring maging daan sa pangmatagalang ginhawa. Kahit paunti-unti mo itong subukan, 15 minuto, tapos 30, hanggang sa makasanayan, ang katawan mo'y magpapasalamat. At bago niya tapusin ang bahagi ng talakayan, may ibinulong siya na parang sikreto. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming monghe ang mas banayad ang tiyan, kahit kakaunti lang ang kinakain nila. Hindi lang ito disiplina, may agham din sa likod nito. Ang puso, ang bao, at ang balanse ng katawan. Ngayon, sabi ni E. Rogelio, habang itinuro ang dibdib gamit ang isang maliit na modelo ng katawan, pag-usapan natin ang puso. Isa sa mga pinakapinong organo, pero siya rin ang pinakamasipag. Ibinahagi niya sa mga nakikinig na ang aorta, ang pangunahing ugat na nagdadala ng dugo mula sa puso, ay bahagyang nakaarko pakaliwa. Kaya kapag natutulog ka sa kaliwang bahagi, mas natural ang daloy ng dugo. Mas konti ang pressure, mas magaan ang trabaho ng puso. Idinagdag pa niya na maraming pasyenteng may alta presyon ang hindi namamalayan na ang posisyon sa pagtulog ay may papel sa kanilang kondisyon. Kung may high blood ka, baka makatulong itong simpleng pagbabago para gumaan ang pakiramdam mo sa umaga. Tumingin siya sa mas nakababatang miyembro ng grupo at nagtanong, may nararamdaman ba kayong parang kabog o mabilis na tibok sa gabi? May ilang tumango. Subukan niyo ang kaliwang posisyon. Karaniwan, bumabagal ang tibok at mas kalmado ang pagtulog. Mula sa puso, lumipat ang doktor sa bao, isang organo na madalas nakakaligtaan. Ang spleen, anya, ay parang masipag na tagalinis ng dugo. At naroroon din ito sa kaliwang bahagi. Ipinakita niya kung paano natutulungan ng posisyon ang likido ng katawan na dumanas sa spleen ng walang sagabal. Isipin mo na lang ang mga fluids mo parang mga deboto sa isang simbahan, mas madaling makarating, mas napagpapala. Sinabi rin ni E. Rogelio na ang pagtulog sa kaliwa ay parang pagbibigay ng respeto sa natural na arkitektura ng katawan. Kung susundin natin ang disenyo ng katawan, parang nagkakaisa ang bawat bahagi, mula utak, puso, tiyan, hanggang sa mga ugat. Bilang pagtatapos ng bahagi, binanggit niya ang karaniwang tanong na natatanggap niya sa mga pasyente, "Dok, bakit hindi ito itinuro sa amin noon pa?" Ngumiti siya at sinabing, baka dahil napakasimple nito. Pero kadalasan, ang pinakamahalagang bagay ay hindi ipinagsisigawan. Tahimik lang, tulad ng tibok ng puso mo kapag tama ang posisyon ng katawan mo sa gabi.
Mas malalim na hinga, mas tahimik na gabi. Marami sa inyo ang nagtatanong sa akin, sabi ni E. Rogelio, habang pinupunasan ang kanyang salamin, "Dok, bakit kaya parang hirap akong huminga tuwing gabi, lalo na kapag nakatagilid?" Simple lang, sagot niya. Kapag ikaw ay natutulog sa kaliwang gilid, mas maayos ang alignment ng trachea, esophagus, at spine. Mas diretso ang daluyan ng hangin, kaya mas malalim ang bawat hinga. Ipinaliwanag niya na sa posisyong ito, mas malayang gumagalaw ang diaphragm. At kapag malaya ang diaphragm, mas nakakahinga tayo ng hindi gumagawa ng effort. Para kang humihinga sa hangin ng bundok, banayad, malinis, natural. Lumapit sa kanya ang isang matandang lalaki na may mild asthma at nagtanong, "Dok, kahit po ba ako na may hika, makikinabang dito?" Tumango si E. Rogelio. Hindi ito gamot, pero malaking tulong ito sa gabing may pag-ubo o paninikip. Mula sa paghinga, lumipat siya sa usapin ng acid reflux. Kapag natutulog tayo sa kanan, ang tiyan ay mas mataas kaysa sa esophagus. Kaya kung minsan, umaakyat ang asido, at yan ang dahilan ng hapdi sa dibdib. Ngunit sa kaliwang posisyon, ang stomach ay nasa ibaba. Kaya mas mababa ang tsansa ng balik asido o panlalamig sa lalamunan sa kalagitnaan ng gabi. Marami sa mga nakikinig ang nagkatinginan, tila may aha moment. Kaya pala, bulong ng isa, kadalasan sa kanan ako nakapwesto kapag nagkakaroon ako ng heartburn. Bilang panghuli sa bahagi, binanggit ni E. Rogelio ang benepisyo sa gulugod. Ang spine natin ay parang puno, kailangan nitong manatiling nakatayo, pero may likas na kurba. Kapag natutulog tayo sa kaliwa, mas naaayon ang posisyon ng katawan. Mas kaunti ang pressure sa discs at joints. Mas tahimik ang umaga. Hindi mabigat sa likod, hindi rin masakit sa balakang. Sa simpleng pagtagilid, naayos natin ang maraming bagay sa katawan na dati pinapalampas lang natin. Hindi ito bagong medisina, ito ay lumang kaalaman na muling binubuhay. Isang katawang tahimik, isang espiritong payapa. Alam nyo, mahinahong sabi ni E. Rogelio, habang pinapatay ang projector, sa loob ng lahat ng taon ko bilang doktor, natutunan ko na hindi lang gamot at operasyon ang susi sa tunay na kagalingan. Ang kalusugan ay hindi lamang nasusukat sa presyon ng dugo o sa resulta ng laboratorio. Ito ay tungkol sa paano ka matulog, paano ka huminga, paano mo itinuturing ang katawan mo, at paano mo ito iginagalang. Tahimik ang silid habang ang mga tagapakinig, karamihan ay nasa kanilang 60 at 70, ay tila napaisip. Kapag natutulog ka sa kaliwang gilid, hindi lang katawan mo ang nagpapahinga. Ang isip mo'y nakikiayon din sa daloy ng kalikasan. Sa mga lumang tradisyon ng silangan, ang kaliwa ay simbolo ng yin, ng pahinga, ng pagtanggap, ng kapayapaan. Hindi ito abala.
Isa itong anyaya sa balanse. Ipinakita ni E. Rogelio ang huling slide, isang larawan ng isang matandang monghe na natutulog sa kaliwang tagiliran, may banayad na ngiti sa labi. Ang mga monghe sa Tibet, India, at maging sa mga templo ng Japan, ay matagal nang ginagawa ito. Hindi para sa moda. Para sa paglinang ng katahimikan sa gabi at pagkakaroon ng malinaw na isip sa umaga. Hindi mo kailangang maging monghe para maranasan ang bisa nito. Subukan mo lang ngayong gabi. Iayos ang iyong kama, huminga ng malalim, at hayaang ang katawan mo ang magsalita. At kung sakaling maalala mo ako sa kalagitnaan ng gabi, biro niya, ibig sabihin ay gumagana na ang sinimulan natin. Sa huling minuto, bumulong siya, ang mga simpleng hakbang, kapag ginagawa araw-araw, ay nagiging tulay patungo sa mas mahaba, mas tahimik na buhay.